Good morning sa lahat ng ating subscriber at saka sa mga baguhan pa lang na makakapanood nito, ano. Medyo magbibigay lang ako sa inyo ng dagdag uling kaalaman, lalong-lalo na doon sa mga fresh graduate ng K-12, mga alanganing makapag-aral ng maritime courses, ng marine engineering at ng BSMT, Marine Transportation. Kung kayo po ay mga estudyante na graduate na ngayon o gagraduate pa lang at wala kayong kakayanan mag-aral pero gusto niyo magbarko, marami pang paraan para tayo po ay makapagbarko. Kumuha po kayo ng mga skilled na trabaho like welder, plumber, machinist, carpenter. Yan po ay napaka-importante din sa barko. At kung hindi niyo yan kayang aralin sa mga TESDA, pwede rin naman kayo mag-experience sa mga 5-star hotel, sa mga Jollibee, Chowking. Yun, ang magiging trabaho niyo sa barko, siyempre pag unang-unang sampa ninyo, mga tagahugas ng pinggan, pero hindi na masama yun. At least ay magkakaroon ng stepping stone sa inyong pamilya na makaangat ng kaunti sa buhay. Huwag kayong malungkot kung hindi kayo mag-aral ng mga college kung sa hirap ng buhay. Gawin lang ninyong stepping stone yung mga sinabi ko. Isang tiyak na bagay, kung kayo magsisikap, makakapagbarko rin naman kayo. Ginagawa ko itong vlog na to kasi para ma-aware natin yung mga kabataan, yung mga magulang na katulad ko rin noong 90s na talagang kapos na kapos sa pera, hindi makapag-aral. Pero tayo po'y nakapagbarko. At ngayon napaka bilis ng ma-access ng mga kaalaman, ano, ng mga impormasyon through YouTube, sa mga nagbablog. Nung panahon ko kasi, walang ganyan. Nalaman ko lang na pwede akong magbarko nung ako'y nag-abroad sa Taiwan, ano, na ang mga machinist na katulad ko ay pwede rin pala makapagbarko. At laking gulat ko rin, namangha din ako na sa cruise ship, no? Talking lang natin cruise ship, napakaraming skilled na mga naandun ng mga trabaho, pati mga tile setter, carpenter, upholstery andyan. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. At doon naman sa mga may kakayahang mag-aral ng maritime courses, ano, ina-advise ko lang na dapat mag-aral kayo doon sa mga prestihiyosong mga colleges ng maritime. Kasi kung doon lang din sa mga mabababang eskwelahan naman nag-offer ng maritime, mahirap din kayong maging officer, ano. O, pero nakadepende pa rin naman sa inyo kung kayo matalino at makapasa sa board exam. May pagkakataon. Kaso ang labanan din ngayon sa maritime courses, lalo na sa mga graduate ng BSMT, Marine Engineering, Yung mga bakiran system. Mag-a-apprentices ka ng libre dyan sa mga agency. Kaya grab nyo lang yung aking mga impormasyon, i-share nyo sa inyong mga barkada. Nagpapasalamat din ako dun sa mga pailan-ilan nating subscriber na nakakarinig nito. At tina-shout out natin yung ating isang subscriber na after 3 months ng paniniwala niya sa ating vlog ay nakadalawang sakay na po siya ngayon, ano, 9 months yata ang kontrata niya. At isa rin siyang machinist. So sumasahod siya ngayon ng 1,900 US dollar. Imagine niyo yun. Kung ikaw ay hindi naniwala sa vlog natin ay hindi mo yan makakamit. At ang isa pang bagay na real talk dito, kung ikaw ay nag-aral ng maritime courses, marine engineering at ng marine transportation, tapos hindi ka makasakay, wala ka ng second option. Ay kung skilled ang kinuha mo, mapa-land base, sea base, pwede ka rin. Pero huwag kang mawala ng pag-asa, pwede ka namang magtrabaho dyan sa mga food chain at mag-apply din sa barko, makakapagtrabaho ko dyan ang mga messman. Kaya ito lang muna sa umagang ito. Maraming marami pong salamat sa inyo at paki-share naman po yung ating vlog. Kung gusto niyo pong mag-subscribe ay salamat po.